Magandang araw, mga mag-aaral! Ako si Ginoong Waven, ang inyong guro sa E P P. Ngayon ay matututuhan natin ang pag-format ng text at graphics para sa mga publication gamit ang Microsoft Publisher. Sa pagtatapos ng araling ito, inaasahan na makagagawa ka ng text box para sa iyong teksto, makapaglalagay at makakapag-format ka ng graphics o larawan. Makagagawa ka ng dokumentong malinaw, propesyonal at kaakit-akit. Mahusay kayo sa inyong mga nakaraang output. Napansin kong marami sa inyo ang may magandang simula sa pangunahing pag-format. Ngayon, dadagdagan pa natin ang inyong kaalaman sa Advanced Formatting Techniques. Pero bago tayo tumungo sa ating aralin, narito ang ilang mahahalagang salita sa araling ito. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano maglagay at mag-format ng text sa Microsoft Publisher. Sundan ninyo ako step by step. Step one. I-click ang Insert tab sa ribbon. Makikita ninyo sa itaas ng screen ang iba't ibang tab tulad ng Home, Insert, Page Design, at iba pa. I-click natin ang Insert tab dahil dito matatagpuan ang mga tools para magdagdag ng elements sa ating publication. Step two. Piliin ang Draw Text Box. Pagkatapos i-click ang Insert, hanapin ninyo ang text group. Makikita ninyo rito ang command na Draw Text Box. Ito ang gagamitin natin upang makagawa ng kahon kung saan natin ilalagay ang ating text. Step three. Mag-click sa iyong page at i-drag upang gumawa ng text box. Kapag na-click mo na ang Draw Text Box, ang iyong cursor ay magiging parang crosshair o plus sign. I-click mo sa part ng page kung saan mo gustong ilagay ang text box at i-drag mo ito pakaliwa o pakanan, paitaas o pababa hanggang sa makuha mo ang tamang laki.
Step four. Mag-type sa loob ng text box. Ngayon, ready ka nang mag-type. Halimbawa, i-type mo ang title ng iyong newsletter, poster, o invitation card. Maaari mo rin itong i-edit kapag may mali sa spelling o kung nais mong baguhin ang nilalaman. Step five. I-highlight ang text upang baguhin ang font, size, color, at style. Para maging mas presentable at kaakit-akit ang iyong text, i-highlight mo ito gamit ang mouse. Pagkatapos, pumunta sa Home tab o sa mini toolbar na lalabas sa itaas ng text box. Dito maaari mong baguhin ang font style, Halepon Arial Times New Roman. Baguhin ang font size. Gawin mo itong mas malaki para sa title. Palitan ang kulay depende sa design ng iyong page. Gumamit ng bold, italic, o underline para sa emphasis. Pro tip! Huwag gumamit ng sobrang daming font style sa iisang page. Pinakamainam na dalawa hanggang tatlong fonts lamang para mukhang professional at hindi magulo tingnan. Napakadali, di ba? Ngayon naman, tuturuan ko kayo kung paano maglagay at mag-format ng graphics o larawan sa inyong publication sa Microsoft Publisher. Sundan ninyo ako sa bawat hakbang. Step one. Sa Insert tab, hanapin ang Illustration Group. Una, i-click ninyo ulit ang Insert tab sa ribbon. Dito matatagpuan ang iba't ibang commands para magdagdag ng elements sa iyong page. Hanapin ninyo ang Illustration Group. Makikita ninyo rito ang command na Picture, Shapes, at iba pa. Step two. I-click ang Picture command. Kapag na-click ninyo ang Picture command, magbubukas ito ng dialog box na magbibigay daan sa inyo na pumili ng larawan mula sa inyong computer o device. Step three. Pumili ng larawan mula sa iyong device at i-click ang Insert. Pumili kayo ng larawan na angkop sa inyong gagawing publication. Halimbawa, kung gagawa kayo ng poster tungkol sa kalikasan, maaari kayong pumili ng larawan ng puno o bundok. Pagkatapos piliin, i-click ang Insert button. Step four. Maaari mo itong lakihan o liitan ayon sa iyong design. Kapag nailagay mo na ang larawan sa iyong page, makikita mo na may mga maliit na bilog o square handles sa paligid nito. Kung nais mong lakihan o liitan, i-click at i-drag ang mga corner handles para hindi magbago ang proporsyon ng larawan. Maaari mo ring i-move o ilipat ang larawan sa ibang parte ng page sa pamamagitan ng pag-click at pag-drag dito. Pro tip! Gumamit lamang ng high-quality images para malinaw ito kapag na-print mo ang iyong publication. Iwasan ang malabong larawan dahil hindi ito maganda tingnan.
Napakadali lamang, mga bata. Ngayon ay alam mo na kung paano maglagay at mag-format ng text at graphics. Sa susunod, pagsasamahin natin ang lahat ng ito upang makabuo ng propesyonal at kaakit-akit na publication design. Ngayon, subukan mo naman, buksan ang iyong Microsoft Publisher. Gawin ang Activity one, Pangkat one, Formatting Text. Pangkat two, Formatting Graphics. three, two, one. Reflection. Ano ang tatlong bagay na natutunan mo ngayon? Ano ang dalawang bagay na nagustuhan mo? Ano ang isang bagay na nais mo pang malaman? Bilang bahagi ng Gen Alpha, paano makakatulong sa iyo ang aralin na ito? Sa paggawa ng newsletter ng klase, sa paggawa ng posters o invitation cards, sa pagbuo ng school projects at presentations. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagsunod sa ating aralin. Huwag kalimutan na pagpraktisan ito sa inyong mga tahanan. Kita-kits sa susunod nating E P P lesson.